Sigurado ako na marami sa atin ang nakarinig na o nakakakita na ng mother cat na kumakain ng sarili niyang kitten. Totoo nga ba ito? Ang isang bagong panganak na mother cat kasi ay kayang kainin ang kanyang newborn kittens. Pero very uncommon. Bihira lang po ito mangyari lalo na kilala natin ang mga bagong panganak na mother cats bilang super protective sa kanilang newborn gaya din nating mga tao. Common po ito sa mga feral cats lalo na kapag nafe-feel nila na unhealthy ang kanilang newborn. Hindi madalas mangyari ang ganitong behavior sa mga domesticated cats. Pero take note lang po natin na ang placenta ng kanilang newborn ay kinakain nila for nutritional benefits. Ang mga mother cats po ay hindi naman kumakain ng newborn kittens nila, lalo na kung healthy ang mga ito. Though may mga pagkakataon na nangyari pa rin ito. So ano nga ba ang mga dahilan kung bakit kinakain ng mga mother cats ang kanilang newborn kittens? Though napaka-rare po na gawin ito ng ating mother cats, nangyayari pa rin ito lalo na kung under sila ng mga certain circumstances na kung saan kailangan nilang gawin ito. Ang mga pusa po ay maaring makasense ng disease, illness o mga deformity, lalo na at mayroon silang napaka-powerful na olfactory sense. Ang kanilang sense of smell ay umaabot ng 14 times na mas malakas kaysa sa ating mga tao. Kaya nga kapag na-sense ng mother cat na ang kanyang newborn kitten ay may sakit o hindi makakasurvive, maaaring kainin niya ito out of mercy. Kung ang chance ng kanyang kitten na mabuhay ay sobrang baba at mamamatay na talaga, ang decomposition ng corpse ng kitten niya ay hindi lang risk sa hygiene ng buong litter kundi pati na rin nakaka-attract po ito ng mga predators. Kaya nga ang mother cat ay kakainin ang kanyang weak or dying kitten para maprotektahan ang iba pa niyang kittens at ang kanyang sarili. Mukhang ito ay isang biological impulse na associated sa kanilang survival. Ito ay kadalasan common sa mga feral cats. Kung ang mga cats na naninirahan sa wild na kung saan mas mahirap ang mag-survive, kapag naramdaman kasi ng mother cat na nasa delikadong sitwasyon ng kanyang mga kittens, isa sa mga naiiwang choices sa kanya ay ang i-consume ang kanyang mga kittens dahil mas gusto niya pa itong gawin kaysa makitang kainin ng ibang predator.
Ang mga mother cats ay extra nervous na talaga pagkatapos nilang manganak, kaya kapag dinagdag pa ang ganitong mga sitwasyon, nagko-cause ito ng sensory overload na nagiging dahilan ng kanilang stress. Ilan sa mga halimbawa nito ay kapag siya ay nanganak sa mga busy areas, kapag masyadong maraming tao o hayop na nakapaligid sa kanya, may ingay na lugar at iba pa. Anumang makita o maramdaman ng mother cat na threat sa kanila ng kanyang mga kittens ay pwedeng mag-trigger ng pagkain niya sa mga ito out of stress. Pero inuulit ko po na ito ay super bihira lang. Ang panganganak ay nangangailangan ng maraming energy. Kaya minsan kinakain ng mother cat ang kanyang kitten para maibalik ang nawala niyang energy. Bukod dito, pwede ding dahilan ng kanyang stressful breastfeeding. Dahil kahit ang pagbe-breastfeed ay nagre-require din ng energy at maaring nakakapagod ito para sa mother cat. May mga pag-aaral na nagsasabi na ang mga mother cats na kapapanganak pa lang ay nagpapakita ng mataas na cortisol levels. Ang cortisol po ay isang stress hormone na nagre-regulate ng mga strong processes gaya ng mood and fear. Kaya kapag tumagal at mataas pa din ang cortisol level ng isang mother cat, maaari itong maging dahilan ng pag-consume sa kanyang kitten. Though rare nga po ito. Maaaring confusing ang pagiging new mother cat. Bilang first time niya ito, maaaring hindi niya alam ang mga dapat at hindi dapat gawin. Maaaring hindi nila alam kung paano alagaan ang kanyang mga newborn kittens at maging rough siya sa kanila, though minsan unintentional naman ito. Ang prolactin, isang nurturing hormone na inilalabas during pregnancy, labor at birth, ay ang responsible sa pakikipag-bond ng mother cat sa kanyang mga kittens. Pero minsan, nagkakaroon ng delayed response sa hormone na ito na common sa mga first-time mother cats. Hindi agad sila na-motivate na alagaan at i-nurture ang kanyang newborn kittens.
Kadalasan, kinakain ng mga mother cats ang placenta for nutritional benefits. Ito ay may fiber, protein, iron, potassium, and pinaniniwalaang nakakapag-increase ng milk supply. Pero minsan, kinakain ng mga mother cats ang kanilang kitten kapag siya ay kulang sa sustansya. May mga instances na ang isang mother cat ay magkaroon ng mastitis habang siya ay nag-aalaga o nagnanurse ng kanyang kittens. Ito ay isang kondisyon na kung saan ang mammary gland ay namamaga. Ito ay dahil sa bacterial infection at pwedeng maging super painful para sa mother cat. Kaya may mga pagkakataon na kinakailangan nilang patayin ang kanilang kittens dahil nagdudulot ito sa kanila ng pain at stress. Ang mga mother cats ay nagre-rely sa kanilang pambihirang sense of smell para ma-identify ang kanyang newborns. Dinidilaan niya ang mga ito para ma-imprint niya ang scent niya sa mga ito. Pero kapag may ibang hayop o tao na humawak o nakapag-iwan ng kanilang scent sa mga kittens niya, maaring hindi niya ito ma-recognize at isipin niya na isa itong threat sa kanya at sa iba pa niyang kittens. Ito ang dahilan kung bakit hanggat maaari ay iwasan muna natin kargahin o hawakan ang kanyang mga kittens, lalo na sa kanilang first week of life unless ang kanilang kailangan na talaga. Ang mga male cats ay minsan pumapatay o kumakain ng mga kittens pero hindi ang sarili nilang mga kittens. Ibig sabihin, hindi niya kinakain ang sarili niyang mga anak. Nangyayari lang ito under extreme circumstances gaya ng starvation o kaya for territorial reasons. Ang mga mother cats ay hindi maaring makipag-mate lalo na kung sila ay nagpapadede sa kanilang mga kittens makapag-produce ng sarili niyang mga kittens at maipagpatuloy niya ang kanyang bloodline at maipasa ang kanyang genetics. Hindi naman tipikal na kakainin ng mga mother cats ang kanilang kittens kapag hinawakan natin ang mga ito. Kadalasan, ililipat niya lang ito ng pwesto na kung saan feel niya na safe ang mga kittens niya dito. Pero kapag ang isang mother cat ay hindi makagalaw o hindi niya mailipat ang kanyang mga kittens, Most likely patayin niya na lang ito kapag nakasense siya ng threat. Isa pa, kapag habang sinusubukan niyang ilipat ang kanyang mga kittens into new and safer location, maaring mapatay niya ang mga ito accidentally. Likewise, ang mother cat na may psychological trauma ay pwede ding makapatay ng kanyang mga kittens. Isa sa mga pinaka-the best na gawin natin ay mag-provide tayo sa kanila ng isang calm and relaxing environment bago, habang at pagkatapos ng kanilang panganganak. Hanggat maaari, iwasan muna natin silang istorbohin at hawakan ang kanilang mga kittens in their first week or so. Pero siguraduhin din natin na mababantayan at mamomonitor din natin sila para malaman natin kung mayroon silang unusual behavior. Kapag napansin natin na parang hindi pinapansin o ini-ignore lang ng mother cat ang kanyang mga babies or unusually rough siya sa mga ito, ang pinaka-safe na option ay remove o ilayo sa mother cat ang mga kittens at ikaw na ang siyang mag-alaga gaya ng ginagawa ng isang mother cat sa kanyang kittens. The best din kung isasangguni natin ito sa vet para malaman natin kung ano ang pinakamaganda at effective na paraan para maalagaan ang mga kittens. At ayun na nga po mga ka-Money Matters, sana ay nakatulong ito sa inyo at sa pag-aalaga sa inyong mga mother cats sa kanilang mga newborns. Always ask or consult a professional like a veterinarian, lalo na sa mga ganitong topic tungkol sa inyong mga pusa, para maiwasan natin ang mga hindi kaaya-ayang pangyayari. Ito lamang po ay mga gabay at mga maaring dahilan ng kanilang unusual behavior na pagkain sa kanilang kittens. Don't forget to like, share, and subscribe for more interesting and helpful videos. See you sa next video. Paalam!